Handa na ang P N P sa pagbubukas ng FIBA World Cup sa Biyernes. Higit apat na libong pulis ang magbabantay sa seguridad ng mga delegado. May ulat si Joshua Garcia. Rise and shine, Joshua.
Patuloy ang paghahanda para sa mga nakatakdang mga lugar na pagdarausan ng FIBA World Cup Basketball Tournament Agosto twenty-five. Bukod sa mga nakapaskil na banner na may logo ng palaro, makikitang pinipinturahan na rin ang stadium habang may inilagay din na tent sa labas ng arena na para sa mga manlalaro at mga panauhin gaya ng mga retired FIBA World Cup basketball players. Patuloy din ang paghahanda sa Mall of Asia Arena sa Pasay at Smart Araneta Coliseum sa Quezon City. Kaugnay nito ay tiniyak ng Philippine National Police na handa na sila para sa event. Ayon kay P N P spokesperson Police Colonel Jean Fajardo, nagsimula na magdatingan ng ilan sa mga delegado nitong nakaraang Huwebes. Kaya naman patuloy ang ginagawang contingency planning ng P N P kasabay ng security preparation and deployment para sa pagbubukas ng palaro.
All systems go na po tayo dahil, dahil inaasahan nga po natin sa darating nga po na August twenty-five yung uh, inaasahan po natin uh, dagsa po ng tao sa pagbubukas nga po nitong uh, uh, FIBA Basketball World Cup. Asahan po natin na magdada-, maglalagay po tayo ng sufficient personnel para siguraduhin po yung kaligtasan at, uh, at uh, seguridad ng hindi lamang po ng ating mga participants at delegates, pati na rin po yung ating mga audience na manonood po ng mga games.
Ayon pa kay Fajardo, nasa apat na libo at apat na raang tauhan ang ipapakalat sa mismong opening ng FIBA World Cup. Kasama dito ang iba pang concerned agencies gaya ng A F P, Philippine Coast Guard, Red Cross, D O H at Force Multipliers na siyang ide-deploy ng P N P sa venues at iba pang areas of engagement sa Metro Manila at Region three. Joshua Garcia para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine, Pilipinas.